Kapag nag-scroll ba kayo sa internet, scroll kayong ganyan, minsan ba meron kayong nararamdaman na parang may kakaiba sa mga nakikita nating content? Parang may mali. Minsan pa, parang pamilyar na yung lahat ng mga content na nababasa or napapanood natin. And there is something about it na parang may kulang, parang walang buhay, parang walang saysay minsan. Marami ang nagsasabi na minsan pakiramdam nila na parang wala ka ng tunay na kausap kapag nasa internet ka. Paano kung sasabihin ko sa inyo na ang internet ay patay na daw? Patay na. Maniniwala ba kayo? Na karamihan daw na nakakasalamuha at napapanood natin ay hindi na mga totoong tao. Na para bang simulation na lang ang lahat ng ito. Ipapakita ko sa inyo ang mga articles na ito. Lahat sila sinasabi na ang teoryang pag-uusapan natin ngayong gabi ay merong sense. Ihihinto ko lang saglit, saglit yung usapan natin. Medyo malalim kasi to at parang episode ng Black Mirror na naman to. Gusto ko lang sabihin that this is a conspiracy theory. Okay ha? Ibig sabihin, kwentuhan lang to. Huwag nating i-take as absolute fact. Teorya lang. But what makes this scary for me is that this is something that's a part of it is actually happening now. May katotohanan. And any moment, hindi talaga malabo na magkatotoo yung mga ganitong klase ng mga kiniklaim na conspiracy theory. Bago po tayo magpatuloy, magre-request lang ako sa inyo. Gusto ko lang siguraduhin na ang lahat ng manonood natin ay totoo ba? Tatanungin ko kayo, totoo ba kayo? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Dead Internet Conspiracy Theory.
A collection of code, data, and clever deception. A fictional persona crafted to manipulate emotional connection and trust. The warm grandpa persona hides a heart of algorithms and profit-driven deceit. Does this feel cold compared to the Grandpa Brian you knew?
Meron tayong mga sasagutin dito sa discussion natin ngayong gabi. Una, syempre, ano ba yung dead internet theory na yan? Bakit ang dami nag-uusap tungkol dyan online? Pangalawa, saan nagsimula yung usapan na patay na raw yung internet?
Pangatlo, ano yung mga nakikita ng mga tao online para sabihin nila na patay na yung internet? Spoiler alert ha! Sa mga comment section daw sa YouTube, lagi sinasabing first comment, first, first, first. Sinasabi nila robot na daw itong mga to. Totoong tao kaya itong mga nagfo-first na to? Kayo nang bahala sumagot dyan ha. Pang-apat, ano yung mga ebidensya ng dead internet conspiracy theory? Umpisahan natin. Ang dead internet theory ay isang conspiracy theory na nagsasabing ang internet, base nga sa pangalan nito, ay patay na. Wala nang totoong buhay dahil ang mga tao raw ay unti-unti nang napapalitan ng mga bots, AI, fake accounts, deep fake, fake news. At kung mapapansin nyo, while this is a conspiracy theory, totoo. Totoo yung mga yan, di ba? Sure ako naka-encounter na kayo ng mga fake comments. Ako recently, meron ako nakitang isang politician. Yung ano niya, yung comment section niya, puro fake accounts. Pag clinick mo, isa lang yung picture, mga ganong mga bagay ba, na alam mo hindi talaga totoong tao. Siyempre, hindi na tayo magpapangalan, pero meron po talaga. Yung mga memes, AI generated na rin. Mga videos, AI na. Ito yung pinaka-common example na familiar ba kayo dun sa videos ng gameplay ng mga may naglalaro? Mostly Roblox ata, Roblox or Minecraft ata yung nilalaro. Tapos may kwento. Kunyari, naranasan mo na ba ang makalyan, ganyan, ganyan. Tapos dire-diretso lang yung kwento na yon. May automated na boses. AI po yun. Karamihan sa mga kwentong yon, hindi talaga totoo. Talagang chinat GPT lang. Ang tanong ko lang talaga is, aware ba kayo na AI yung mga ganitong klase ng content? Meron ding mga tweets na peke. Hindi tao yung gumawa at ang lahat ng ito ay parang ilusyon lamang. So basically ha, balikan natin, sinasabi ng dead internet theory ang isang nakakakilabot na paniniwala na ang internet halos ay gawa-gawa na lang. Oh. Ang fear nila is dadating yung punto na yung, kumbaga, AI na ang magmamando sa internet. AI na yung magpapatakbo ng internet. Sa ngayon kasi, tao pa rin naman ang nagpapaandar ng AI, di ba? At ang fear pa nila is baka hindi na talaga tao yung mga nakakausap natin, which is scary. Tinanong ko yung AI. Dahil AI episode to, gagamit tayo ng AI. Paano mo ma-explain ang dead internet theory? Nagtanong ako sa ChatGPT. Ito yung sagot niya sa akin. Ang internet daw ngayon, parang isang stage play. Yung mga actors, may sining, pero yung audience daw, eh halos wala na. Ikaw na lang daw ang nanonood. Ayan, medyo far off itong claim na ito ha. And this is a wild conspiracy theory because obviously, nakikita natin yung pamilya natin nagfe-Facebook, nakikita natin yung pamilya natin, mga kaibigan natin nanonood ng YouTube. Pero may certain truth na nakikita ako dito. And while hindi tayo mag-isa lang sa internet, the other side, no, yung gumagawa ng palabas, no, yung ng stage play, ayon nga sa ChatGPT, Eh totoo na puro bot at fake na yung mga content ngayon. Eto ngayon yung tanong, bakit may dead internet theory? Ano yung sinasabing purpose nito ayon dun sa conspiracy theory, ha? Purpose, pinapalaganap daw yung mga bot at mga AI para manipulahin ang mga tao sa internet. Masasabi ko sa inyo na nangyayari talaga yan. Hindi na conspiracy theory ang parteng ito ng ating kwento. Ang mabibigay kong example sa inyo, nasabi ko na kanina, politician. So pupunta tayo sa eleksyon. Bakit kailangan ng mga bot at fake accounts sa eleksyon? May tinatawag tayo na social influence. Hindi ko alam kung napapansin ninyo, pero kapag nakakarinig tayo ng opinion ng iba, eh naa-absorb po natin yung opinion mga ito. Kung mapapansin nyo rin, madalas ng usapan, may mga influencers, may mga bots na halos pare-parehas yung script nila. Ayun, di ba? Pagdating sa eleksyon, ayun yun. Sabi dito, companies sell fake followers to artificially boost the popularity of accounts. Pinapalike, kumbaga. At kapag maraming engagements, likes, opinion, yung mga magagandang sinasabi sa mga politiko, iisipin ng isang normal na tao, ay, hala, ang daming may gusto dito. Ito yung malakas. Siguro ito yung iboboto ko. Yun yung social influence na tinatawag. At ang magagamit ko pang salita dito is naha-hype. Ayun, naha-hype yung isang politician. Hindi na ako maglalagay ng mga example, no? Para hindi na po tayo mag-away-away dito. Pero kapag nag-google po kayo ng were bots used during Philippine elections, marami po mga nakikitang kwento tungkol dito mismo sa mga tao na gumamit ng mga bots na yan, yung mga bot farm na tinatawag. And there are actually actual studies, no, na ginawa ng ibang bansa para patunayan na meron nga dito sa Pilipinas. Buong mundo, mapapatunayan to. At hindi lang kasi talaga sa atin to. Mamaya, tatalakayin natin. May influence talaga ang AI, fake accounts, at bots. Kaya ang mapapayo ko talaga sa inyo, no, huwag kayong tumingin sa internet for opinions. Do your own research sa mga tao, sa mga pangyayari, sa mga social issues, sa mga kandidato, at iba pa. Iba pa rin yung may sarili kang compass. Di ba? Origin. Okay. Sino ba nakaisip niyang dead internet theory na yan? Marami nagsasabi na nag-umpisa daw ang dead internet theory noong 2016. Pero bakit, di ba? Ano yung meron noong 2016? Marami nagsasabi na ito raw yung turning point, kumbaga. Bakit kanyo? 2016 kasi nangyari ang isa sa mga pinakamagulo, <laughs> pinakamadugo, metaphorically speaking, online na eleksyon sa US, kung saan nagtapat sina Donald Trump at si Hillary Clinton. Ngayon, dito nag-umpisa yung pagpapalaganap ng mga fake news. Ayan. Kung saan marami yung gumagamit ng mga bot farms, nagmamanipula ng mga data. Marami rin ang kiniklaim na dito nag-umpisang gamitin daw ang AI sa paglikha ng content. And from this point on, sabi nila, teka, nag-isip yung mga tao, no, parang may kumokontrol na sa algorithm. Parang finifeed na sa atin yung disinformation.
Inuulit ko lamang po ha, in order to not be political, disclaimer na rin in a way, na ito po ay isang conspiracy theory lamang. Hindi ko sinasabi sa inyo na totoo ang dead internet theory, ha? Pero miski ako, amen, there are tidbits of truth sa teoryang to. AI and fake news. Ito na yung interesanteng parte ng kwento natin. Ano yung mga pinag-usapang paggamit ng AI para gumawa ng fake news? Nagawa na natin tong content na to dati, pero ito yung perfect time para i-explain at pag-usapan ulit siya. Meron ako mga example. Number 1, Pentagon explosion. Naalala niyo yung kumalat tong balita na to? This was just in 2023. Kamakailan lang. Isa sa mga hudyat na the time has come. Wina-weaponize na ang AI. So ano nangyari dyan sa Pentagon explosion na yan? Marami yung mga kumakalat na mga larawan kung saan may pagsabog daw malapit sa Pentagon. Sa mga hindi pamilyar, yung Pentagon po ang headquarters ng Department of Defense ng US. Ibig sabihin na kung totoo na may sumabog dito, eh isa itong nightmare para sa US. Pero fake news lang naman pala. Wala namang nasaktan. Nagkaroon nito ng totoong epekto sa totoong buhay. Dahil matapos mag-viral nito sa Twitter, nagkaroon ng dip sa stock market kung saan marami yung naapektuhan. Dahilan para marami ang makonfuse. At buti na lang na debunk agad ito matapos ang ilang sandali lamang, pero gagamitin natin yung salitang delikado. Speaking of delikado, eto yung pangalawang example natin. Donald Trump arrest images. Makikita natin, no, na pinupusasan at marami mga AI-generated images si Donald Trump. Bakit ngayon ito delikado kung hindi naman totoo? Kasi given the political climate in the US or politics in general po, ito yung mga uri ng larawan na maaaring gamitin para ang mga tao umaksyon, mag-aklas, manakit, even, hindi lang kay Donald Trump ha, kundi para sa lahat. Imaginein mo, tanggalin natin yung politics. Makita mo yung anak mo may ginagawa sa kanya sa mga picture. Magagalit ka, di ba? Baka makapatay ka pa. Which is why delikado ito. Anyway, aminin na natin, maraming pasensya na po sa term, pero nauuto ng mga fake news online. Maraming mga fake images at ngayon na kinoconsume, especially sa mga generations na hindi naman lumaki sa mundo ng internet, naniniwala sila na nangyari yung ganitong bagay. Meron pa nga ako nakikita na naniniwala na si Jesus daw yung nag-post ng ganito. May mga tao talaga na hindi kasi talaga kayang i-distinguish ang fake sa totoo. Maaari dahil sa generation, no? Sa generation po natin. Yung iba kasi, let's face it, hindi naiintindihan yung konsepto ng AI generation. Bago yan, kami mga millennial eh. Medyo outdated na kami din dyan eh. So ulit, magic word, delikado po. Meron tayong pangatlong example na pinakadelikado at sa sarili mismo nating itong bansa mangyayari. Number 3 na example, President Bongbong Marcos deepfake. Last year to, around April, na-content na rin natin to. Merong kumalat na deepfake audio ng Pangulo sa internet. Sa mga hindi po pamilyar, yung deepfake ay yung digital na pag-alter ng mga existing na media, which is mostly ginagawa para manlinlang. Meron po yung mga pinapalitan yung mukha na para bang isang filter. Sa kaso naman ng ating presidente, ito yung video. Inutos daw ng presidente sa military na to act against a particular foreign country. Ngayon ha, kahit sino pa yung sinusuportahan mo pong politiko, Duterte, Robredo, Marcos, magkakasundo-sundo po tayong lahat na isang malaking X ang pagpapalaganap ng mga balita na katulad nito. Paano kung akalain ng bansa na totoo pala na, huy, aatake sa amin yung Pilipinas, tapos bigla tayong binomba, di ba? Yung mga balitang katulad nito just proves na ginagamit talaga ang AI para magmanipula. And to update you sa nangyari, nilinaw ng Malacanang na deepfake ito. Buti na lang, walang naging masamang epekto. Ngayon ha, natalakay na natin yung mga big examples sa paggamit ng AI, paggawa ng fake news, bots, deepfake. Sisilipin natin ngayon yung mas maliliit. O yun bang mga fake content na willingly ay kinokonsumo natin, na okay sa atin, sa buhay natin. With this, sasagutin natin yung katanungan na, totoo pa ba ang mga nasa internet? Bibigyan ko kayo ngayon ng fact. Ang katotohanan, hindi conspiracy theory. Alam nyo ba, ito yung nakuha kong statistic. Noong 2024, tinatayang 49.6 ng internet traffic ang mula sa mga bots o non-human sources. Kalahati na! Di ba? Pag ni-round up mo, kalahati na. Ngayong 2025 pa lang po talaga, nakikita ko na nagbo-boom at ginagamit na talaga ang AI. So ang hula ko, yung 49.6 na yan, tatalon pa lalo yan. That being said, itong statistic na to somehow proves that the internet theory is 50% true. 49.6 na eh. Kalahati na talaga ay walang buhay. Not exactly dead, pero parang doon na nga tayo papunta. Ito raw yung pinakamataas na figure ng bot activity na nirecord ng Imperva. Yung Imperva po, sila yung nag-monitor ng automatic traffic mula pa 2013 daw. Sa 49.6 na bot traffic na to, sinasabi na 32% dito ay attributed sa bad bots na tinatawag. Hindi naman lahat ng automation po or bot masama. Itong bad bots, yun ba yung nagmamanipula, gumagawa ng fake news, or yung term na ginamit nila is malicious? That being said, ano ba itong mga bots na ito na kinokonsumo natin?
Papakita ko sa inyo yung mga maliliit na mga bagay. Kasama na lang ang mga, kunyari, influencers, may mga bot na influencers, celebrities, YouTube channels, na AI or bots na. Daily life examples. Umpisahan natin sa mga AI-generated influencers. Tinatawag din nila ito ng mga virtual humans. Meron mga sumisikat na kagaya nito. Ito, ngayon ko lang nakilala to si Lil Miquela na sikat sa Instagram at TikTok. May backstory pa siya. Sabi, isa raw siyang Brazilian-American robot na nakatira sa LA at merong 2.5 million followers sa Instagram. Ang dami! So, kinokonsumo talaga. Of course, meron ding ChatGPT, no? Meron din yung Meta, may sarili na rin silang AI. Yung X, may sarili na rin AI. Aminin na natin, napakarami na talaga ngayon yung gumagamit ng AI sa simpleng pagpo-post pa lang ng mga caption o content. Ibig sabihin, miski ang mga regular na mamamayan, hindi natin nalalaman, no, ay kasali pala tayo sa pagpapalaganap ng AI content. Kasali pala tayo sa 49.6% na yan. And I'm sure marami sa inyo dito nanonood na ng mga AI channels. Sa ngayon, hindi ko pa alam kung ito ay isa sa mga ini-embrace ba to ng YouTube, hinahayaan ba nila to ng ibang platforms. But definitely, kung ako ang tatanungin, dapat talaga na may regulation sa paggamit ng AI. Marami kasi hindi alam na AI pala yung pinanonood nila. Hindi sa sinasabi kong mali ang AI. It is, after all, just a tool na nakabase pa rin sa tao kung gagamitin sa masama o sa mabuti. Magpapaka-honest din po ako sa inyo. Miski ako, inaaral ko na to and in-incorporate sa day-to-day ko. Yun na kasi talaga yung present. Yun na rin yung future. Magandang tool kasi talaga siya para makabawas sa trabaho. Pero on the other side, nakakabawas nga na ng mga nagtatrabaho. The line between human and AI is blurring. Ito na yung nakakatakot. Naniniwala ako na nandito na tayo sa stage na to. Malabo na yung pagitan ng dalawa. Na-adapt na sa pang-araw-araw ang AI. May mga AI na ginagamit na rin sa voice acting, kagaya ng 11 Labs. May mga AI na ginagamit pang animate or panggawa ng mga mukha. Synthesia, Pika Labs, Gen 2, lahat ng maisip mo, tutulungan ka na ng AI. Kumbaga, nasa kalagitnaan tayo ng transition. And speaking of kalagitnaan ng transition, it just checks doon din sa fact na binigay natin kanina na 50% na nga, di ba, ng content ay AI na. AI generated. So ito na, sa susunod na parte ng kwento natin, magtatanong tayo sa AI. Asking AI. AI-generated content. Pumunta ako sa ChatGPT. Nagtanong ako, darating ba yung panahon, sabi ko, na puro AI-generated na ang content sa internet? Ito yung sinagot sa akin ng ChatGPT. Sabi niya, may emosyon pa ha. Grabe ang tanong mo.
Real talk yan! And to be honest, oo. Darating ang panahon na malaking bahagi ng content sa internet ay AI generated. Pero sabi niya, puro AI, medyo debatable yan. Let's break it down, sabi niya. Sabi niya sa akin na ginagamit na raw ito sa pang-araw-araw kagaya ng content generation, sa social media posts, art and images. Kung pamilyar din po kayo, may issue yung Studio Ghibli recently, sa marketing din, SEO, and emails. Pero sabi niya rin sa akin na hindi ito maaaring mangyari ng 100%. Meron siyang tatlong rason. Unang-una is that people crave authenticity. Totoo naman, walang buhay yung AI. Miski ako, ito yung unang hurdle ko eh. Marami kasi yung nagsasabi talaga sa akin na gumamit na ako ng AI para mapabilis talaga yung trabaho ko. Yung pagsusulat ko, especially. Pero wala talagang buhay. Sobrang lifeless magsulat. Hindi nito kayang manakot the way na gusto kong manakot ng audience, mang-excite, o para bang magkwento na parang nag-uusap lang tayo. Yun kasi yung goal ko eh, na parang magkatabi lang tayo pag nagkukwentuhan tayo. As much as possible, talaga ako yung gumagawa ng topics natin. Iba pa rin talaga pag tao. Ito yung sabi pa ng AI sa akin. Sabi niya, AI lacks true-to-life experiences. Nakakapag-simulate lang daw ito, pero hindi nito kayang maisabuhay yung experience na yan. Pwede daw nito ikwento ang isang heartbreak pero hindi niya alam ano ba yung heartbreak talaga. Pangatlo, ito yung pinaka-importante para sa akin, which is why medyo hesitant akong gumamit ng AI sa pagsusulat. Sabi ni AI, trust issues and misinformation. Hindi kasi pwedeng kuha ka lang ng kuha sa kung saan-saan, di ba? Sa panahon kung saan mahirap magtiwala sa mga nababasa natin online to preserve trust, iba pa rin ang sariling research. Kumpara sa 5 minutes na gagamit ka ng AI, hindi mo mapagkakatiwalaan yung sinabi niya. Kailangan ko pa rin talaga back-upan yung mga sinasabi niya. Makakatulong, okay. Pero yung sinasabi, kailangan natin i-fact check. Sa dulo, sabi sa akin ni ChatGPT, too long did not read. Yes, AI will dominate the internet, but humans won't disappear. The future might be like a 7/30 split, AI human. Mas marami pa rin yung AI. But the most impactful content will still have the human soul. After all, humans pa rin naman ang audience dito. Totoo man o hindi ang dead internet theory, isa lang ang masasabi ko, na meron talagang hangganan dapat ang paggamit ng AI sa buhay natin. Sana nga lang, habang nagkukwento po ako sa inyo ngayong lahat, Eh puro tao ang mga nagkokomento sa akin. Kaya para sa question of the day natin, tatanungin ko kayo. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa 1,000 GCash giveaway natin. Ito yung tanong ko. Totoong tao ba kayo ng mga thirdies natin? Paano nyo mapapatunayan yan? Sa pagko-comment sa video natin. At follow-up question lang din na may kinalaman sa ating topic ngayong gabi. Naniniwala ba kayo sa dead internet theory? Sa tingin nyo ba, darating yung araw na AI na ang kokontrol sa internet? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento. AI yarn! <laughs>